Dami natin pangarap para sa Pasig kasi parang napabayaan na ang Pasig, no? No? Isa pa sa pangarap, sino walang bahay? Meron available sa Tanay tsaka sa ano, Laguna. No, meron. Ay, hindi. Nakita niyo yung presentation natin? No? Nagustuhan niyo ba yung presentation? So, yan. Yan yung mga yung pabahay na gusto natin ipatayo. Gusto natin ang mga Pasigueño ang titira doon. Na hindi na kayo lilipat sa ibang lugar o ilalagay sa Tanay o sa Laguna. Kasi dapat taga-Pasig kayo, dito pa rin kayo sa Pasig titira, no? Tama? Or kaya, katulad ng binabanggit ni Pres sa Alan kanina, gusto natin na maibigay, ha? <laughs> Nagulat ako doon. Gusto natin, syempre yung mga tahanan nyo, matawag niyong sarili niyong tahanan dito. Taga-Cainta ba kayo o taga-Pasig ba kayo? Gagawin na natin lehitimong Pasigueño kayo? No? Alam mo, sa totoo lang, pwede naman. Sa totoo lang may savings, katulad ng binanggit ni Pres Alan kanina, may twenty-five billion na savings. Bakit natin tinitipid ang Pasigueño? Bakit hindi natin gastusin para dito sa mga lupa nyo dito? Na kami bilang halimbawa, ang gagawin natin, ang gobyerno, bibili niyo mga lupa nyo, tapos magkakaroon tayo ng C M P or katatawagin Community Mortgage Program. Na babayaran nyo na walang interest para makuha nyo yung mga titulo ng bawat lupa nyo dito nasa inyo na, natatawagin yung sarili nyong tahanan. Tama? Yan ang gagawin natin. Isa pa ito dito napansin ko rin bilang builder-developer, no? Parang magandang lagyan ng court dito. Tingin nyo. Covered court, no? Para sa mga bata na pwede maglaro dito. Pwede ba? No, pwede, pwede. Oh, laki ng space nyo dito. Yan ang mga pangarap natin. Kaya lang hindi matutupad ang mga pangarap na to kung hindi nyo kami tutulungan. Tama ba? Tutulungan nyo po ba kami? Na matupad lahat ng mga pangarap na to? No, hindi tayo nangangako. Gusto namin kasama kayo sa mga pangarap natin. Namin pala ng Team Kaya This. Sasamahan niyo ba kami sa laban na to? Barangay Pinagbuhatan, sasamahan niyo ba kami sa laban na to? Maraming salamat ulit, Barangay Pinagbuhatan. Good evening sa inyong lahat. Maraming salamat.
Sarah Discaya, Sarah Discaya, Sarah Discaya ang mayor.